Ah, kamusta nga pala yung business meeting natin mamaya?
Hmm.
Hmm?
Oo na, okay na, okay na. Nandito na tayo. Nandito na tayo.
Ay.
Ano mga yan? Ingay.
Ano ba yan? Ha? Nakakawalan kayong gana sa pagkain, ha?
Tsaka nakaka-istorbo kayo dito, ha? Ano ba naman yan? Patahimikin mo nga yung kapatid mo.
Sorry po, sorry po. Ah, ito, Jeboy, oh, nood ka. Jeboy. Ah, nood ka na lang, nood ka na lang, oh.
Ano ba? Ha? Kaya naman pala eh. Ganyan mo yung spoil yung anak mo.
Kapatid ko po siya.
Kapag...
Meron lang pong ano, ah, medyo, <laughs> may ano lang po sa, ano.
Cocomelon!
Okay to, papatay.
Pagka ganyan kasi, dapat nasa bahay na lang. Nakaka-istorbo kayo dito, public place to eh.
Papatahimikin ko na lang po, sorry po.
Sorry, paano kami makakain ng maayos dito kung may ganyan?
Oh, ayan, tahimik na po siya. Sorry po. Sorry.
Isa pang ingay niyan, palalabasin ko kayo.
Cocomelon? Cocomelon?
Patahimikin mo yan, bubusalan ko bibig niyan.
Cocomelon!
Ano ba?
Yay! Yay!
Diyos ko po.
Sakit na ng tenga ko!
Yung ate parang may sakit din sa pag-iisip. Di makaintindi.
Init!
Waiter, halika nga rito!
Init! Init!
Yes po.
Ano ba? Kita mo naman regular customer kami dito, di ba? Bakit naman pumapasok ka ng ganyan?
Cocomelon!
Um, ma
Tingnan mo ang ingay-ingay, sakit sa tenga!
ma'am, pasensya na. Nagpa-reserve din po kasi sila ng table sa inyong araw.
Alam mo, ayoko kitang kausap eh. Naririnig kami, di mo, di mo matim yung mga yan?
Tsaka isa pa, hindi mo ba kami kilala, ha? Regular customer kami dito. At business partner kami na may-ari ng restaurant na to.
Bango!
Ganito na lang po, kung okay lang po. Tawagin ko na lang si...
Ah, mabuti pa, tawagin yung manager mo.
Ah, po.
Kasi ikaw yung kausap namin. Sige na, bilisan mo!
Sige po. Maraming salamat po.
Wala, hiya tayo ito nung dalawa eh. Di rin makaintindi.
Gas gas Cocomelon!
Oh, Ma'am Virgo, Sir Charles. Kumusta?
Marlon,
O pare, good morning.
bakit tumatanggap kayo ng ganyang klaseng customers? Mental ba to? Sa pagkakaalam ko, restaurant to.
Ah, ma'am, pasensya na po ah. Ako na po yung bahala.
Thank you ah.
Ah, sige.
Ah, ma'am, excuse me ha. Nakaka-istorbo na kasi yung kasama mo eh.
Jeboy, ikaw kakausapin niya.
Mga regular customer namin to.
Sir, ah, pasensya na po kasi medyo may ano lang po yung kapatid ko. Pinapatahimik ko naman po siya eh.
Hindi naman pwedeng ganyan, ma'am. Makakaistorbo kayo dito. Paano naman yung business namin? Okay lang ba kung lumipat na lang po kayo doon sa sulok? Para hindi kayo nakakaistorbo, oh.
Sir, pinareserve ko po to kasi ito po yung gusto ng kapatid ko. Ito po yung gusto niyang table. Kaya nandito kami lagi nagpapareserve.
Pasensya na, ma'am, ha? Kasi pinayagan na nga namin na isama mo yung kapatid mo na sinto-sinto, pero kung ganyan naman na nakakaistorbo na dito, eh hindi naman pwede yan.
Wag, teka lang po, sir ah. Papadating na po kasi si Mami, hinintay lang din po namin.
Ma'am, hindi po talaga pwede. Kailangan nyo lumipat. Kami naman yung mawawala ng customer dito.
Sige po, lilipat po kami. Halika, Jeboy, punta tayo dun sa isang table.
Sige na po, dali na.
Halika na, tayo ka na. Tayo ka na, punta tayo sa isang table. Oh.
Oh, good morning!
Uy, ma'am.
<laughs> Ano, kamusta?
Buti na pasyal po kayo. Ang tagal niyo na pong hindi na pupunta dito, ah.
Ay, nako, masyadong busy. Nagbukas pa tayo ng branch sa Cavite ngayon eh.
<laughs> Oo nga pala.
Oo, kaya medyo busy. Eh, kamusta naman dito?
Ah, uh, okay naman po. Maganda naman po yung business natin. Ah, uh, bakit napadaan kayo ata bigla dito, ma'am?
Eh, dito nagpa-reserve yung mga anak ko. Eh, yung panganay ko, si Sab. Dito nagpa-reserve eh. Alam mo naman yung anak ko yung bigla-bigla na lang sorpresa. Mami, nakapagpa-reserve na ako sa ganyan-ganyan. Siya na bahala lahat.
Ganun po ba? Parang wala naman po kayong sinabi na pupunta dito yung mga anak nyo kaya hindi namin napaghandaan, ma'am.
Hmm. Oo. Eh, sila na lang ang nagdesisyon. Tinawagan na lang ako na, Mami, nandito na kami, naka-reserve na po.
Hmm, ganun po ba?
Kaya ganun, oo. Oh, mga business partner natin yun ah. Maigi naman, nandito sila.
Ah, oo po. Sila Ma'am Virgo at uh, Sir Charles. Ah, actually, palagi po silang uh, nandito eh.
Oh, ah, tara.
Gusto punta po natin? Ah, sige pa. Sige pa.
Uy, kumusta naman mga...
Ay! Ma'am Gina,
Hi,
Yes, kumusta
kumusta?
Miss Gina.
kayo? <laughs>
Ay, ang sarap ng pagkain dito sa restaurant niyo, ah.
Oh, talaga ba?
Actually, araw-araw nga kami dito nagdi-dinner eh.
Uy, meron pa akong gustong ipatikim sa'yo. Ang Tita G's Chicken Biryani.
Ay, narinig, narinig ko nga yan.
Nasa Maragondon yan. Puntahan yan. O, one time pumasyal kayo at pag nagustuhan nyo, share ulit tayo.
Mami, wait, wait lang. Teka lang. Sa'yo ba yun?
Yes, Tita G ah.
Tita G, biryani? Ay!
Chicken biryani, yes.
Chicken biryani. Narinig ko masarap dyan.
Ay, nako, try nyo.
Ay,
Sige, try namin mag-asawa.
Oo, oo, oo.
ma'am, sir, mauna po muna ako ah.
Ah, sige, sige.
May gagawin pa po ako eh. Kayo na lang po.
Sige,
Ah, sige.
Ah, sige.
sige, sige. Oo. Oo, try nyo pumunta. Tapos one time, kung talagang magustuhan nyo, mag-usap ulit tayo. Kuha tayong ibang branch kung saan nyo gusto. O, di ba?
Ay, sige. Gusto ko yan.
<laughs> Ah, sige. Pasyalan ko muna yung mga anak ko ha. Meron din kaming reservation dito eh.
Ay, ganun ba?
Mm-mm. Sige ha.
Ah, sige. See you later.
Sige, bye-bye.
Di ba masarap yun?
Oo.
Try natin doon.
Oh, ito na, ito na. Wa- watch ka na lang ulit. Ah. Jeboy, watch ka na lang ulit. Ito na. Coco Melon, watch ka na lang. Shh, shh. Shh, shh, no, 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 no. Shh. Ah, ay, Mami.
Oh, kumusta, Sam? Bakit? Bakit naiyak? Tahan, tahan, tahan. Bakit? Bakit parang malungkot?
Ah, Mami.
Bakit nandito kayo sa dulo?
Eh, yung table po na pinareserve ko, yung gusto po ni Jeboy, pinalis po kasi kami doon ng manager eh.
Oh.
Eh, alam niyo naman po to si Jeboy, medyo maingay, nagtantrums baka.
Manager, pinaalis ka? Hindi niyo ba sinabi na ako ang mami mo?
Oh, hindi ko na po sinabi yan, Mami. Eh, alam ko naman po na maingay si Jeboy, kaso nilait-lait pa po kami.
Bakit? Anong sinabi sa inyo?
Sinto-sinto daw po si Jeboy.
Waiter, pakitawag mo naman si Sir Marlon.
Ah, sige po. Ah, ma'am, ano po nangyari?
Sir, anong-ano nangyari? Tatanungin ko sa'yo. Nagpa-reserve tong mga anak ko ng ang seat, ha? Reserve. Bakit narito sila sa dulo?
Eh, ma'am, di ko naman po alam na anak niyo sila eh.
Yon, yun ang point doon. Hindi mo alam na anak ko, na ganito yung anak ko. Paano kung ibang tao? Hindi ganon. Ang magpalakad ng uh, negosyo natin, huwag kang magdi-discriminate ng tao kumot ganito. Dapat tayo ang merong mas mataas na pasensya. Da alam mo na ganyan sila. Hindi ganon.
Ma'am, pasensya na talaga kasi nag nagrereklamo yung mga customer sa kabila, ma'am.
Oo, imbis na iayos mo, sinabi pa ng anak ko kung ano mga pinagsasabi mo, sinto-sinto, siraulo. Gaano kasakit sa akin yun, nanay ako nito.
Pasensya na po talaga, ma'am.
Hindi, alam mo, mabuti pa humanap ka ng ibang trabaho. Ayoko muna makita yung mukha mo, sa totoo lang.
Ma'am, huwag naman po.
Hindi, hindi. Sobra, nasan yung sinasabi mo pa na isa na nagsalita? Sino yon?
Yung mag-asawa po doon.
Ah, yun pati. Teka ha, puntahan ko nga.
Halika na, tara, sundan natin si Mami.
Sarap talaga ng pagkain, no?
Ayan, sila po yun, Mami. Sila po yun.
Ah!
Alam mo, nagsumbong sa akin ng mga anak ko, kayo pala ang dahilan kung bakit sila napapunta doon sa sulok. Nagpa-reserve sila rito, no? At pinaalis nyo. Ayaw nyo sa tabi nyo.
Miss J, hindi naman namin alam na may anak ka pala na sinto-sinto.
Oo, nasabi na nila sa akin yun. Sinto-sinto, baliw, wala sa katinuan. Sinabi mo nga daw yon.
Ah, Miss G, alam mo kasi, syempre, nagdi-date kami. Hindi naman namin nakalain na anak niyo yan. At saka, isa pa, ang sakit talaga sa tenga eh.
Kaya nga.
Eh, alam mo nang ganun. Alam mo nang ganun. Pasalamat nga tayo na nasa katinuan tayo. Wala sila sa katinuan. Dapat tayo ang may pasensya para sa kanila. At ang lugar na to, hindi nagdi-discriminate ng tao. Kahit sino pwedeng pumasok. Kahit sino pwedeng kumain. Ano pag sinto-sinto baliw, walang lugar? Walang lugar ng tao? Sa publiko?
Ah, ma'am.
Ano yan?
Ah, kumalma po tayo. Eh, pasensya na po kayo sa nangyari.
Ikaw ang lumagay sa tayo ko, kakalma ka?
Baka pwedeng pag-usapan naman natin to.
Hindi na natin pag-uusapan, Virgo. Hindi na natin, wala na tayong pag-uusapan. Tatanggalin ko yung share ko sa inyo.
Teka lang, Miss G.
At eto pa, ang sasabihin ko sa inyo bago ako umalis, sana pag nagkaanak kayo, hindi nyo danasin kung anong meron ako. Ha? Ngayon pa lang, huwag sana kayong karmahin.
Eh, hindi naman po pwede yun. Malaking mawawala sa amin pag pinull out niyo lahat ng shares niyo.
Oo, malaki mawawala sa inyo. Yung nawala sa akin, yung dignidad ko, yung sakit ng loob ko sa ginawa mo sa anak ko, nararamdaman mo? Nararamdaman mo? Dahil ano, hindi ka pa nanay, pero pag nanay ka na, nagkaanak ka ng ganito, sige, sige nga.
Tara na nga.
Umalis na kayo! Umalis na kayo! Sobra!
Bye! Bye!
Tana, tana, tana.
Okay ko lang.